Arabi.
Magrepotting na Fritz ay.
Ako jud imuha mo ni.
Ako di ay. Ako di ay. Nahala, ako na lang.
Hmm.
Tanga na to diri be.
Ito yung newspaper para dili mo kuan.
Mo.
Para di mo lusot kay dagko mo na siya lungag.
Lusot. Ni ay.
Mm,
Na. Total, makalusot raman ang tubig kay malata man ang papel.
mm, iripat ni namo kay wala na ni siya, daghan na kay ni
Na, dala gani oh. Nay bag-ong kuan.
daghan na kay ni tubo sa kilid niya.
Di na siya ka-expand.
Hindi na siya kakuan na nangnubo og gagmay. Gamay ra mo kay ni ihang kuan.
Sudlanan.
Wala na may balhin na ni dako-dako. Dugang pag usa ka newspaper, mami.
Dugangan pa.
Hmm.
Balihon na sad nato. Okay. So, magkuha sa taog. So, manuno eh. <laughs> Naunsa naman ning atong silingan. Unsa naman na sila eh. Mura na magnahimong, mura nagnahimong uwak. Mga batanon.
Di mo dagko mo gud.
Oh, dagko na ito. O pa siguro ko pa ni hapon. Dere. So, ato ning gision ako ang yuta. Asa man to akong pang Hadara. Wala, ninduta sa yumos nga akong napalit, oy.
Ay man to.
Mm. Fresh na fresh. Sa na to og yuta. Nindot oy, humok. Humok ang akong napalit.
Ito sa gamay no.
Tangan sa nako sa base. Usa na ko ibutang ring uga na nga yuta. Kay para na siya nutritious at nutritious. Nutritious na yuta diri sa ilawom. Ay, this papa ma. Ha? Namubo? Uy, no. Okay. So, ako sang butangan sa ilawom. Kana enough ra pod. Na para na sa siya fresh nga yuta. In fairness, barato ra ning yuta among napalit, tag two dollars kapin ra. Okay na. So, ato na ning hawaso ning ako ang maglisod ko maglingkod ko diri sa mabaw, eh, magtungko lang ko. <laughs> Okay.
Laruton ra man na.
Laruto na ko, di ni.
O ana ba?
Ano lagi?
Tanan o pwede pud nimo ganahan kag imo pa nang i-divide di na no.
Ayaw na, love.
Ana na lang no.
Okay. Sa ha, ako sang kuanon, bukon ang kanan nagahi na man guni iyang kuan.
Itong gunitan be.
Nguniti ha kay akong anaon. Og magkamalisod ani maputol jud ning aw ma, ma kutsilyo ginato ning. Uy, kagahi. Gahi siya da. Akong ipabunlot ni Fritz.
Murag ni kuan mo siya sa ilawom na ni gamot ba.
Nigamot na siya sa ilawom ba?
Itong sayan be.
Ana ra, nakuha na ni Fritz.
Dara oh, ha. Daghan na kay
Ah, dako na day kay siya gamot.
daghan na kay siya sa lingsing na ikaw.
Oo. Ah. Ah, okay. Pwede ra na, Dad. Laruto na lang na, love. Ana. Na. Need og gunting? Magkuha og gunting.
Hmm, pagkagunting no.
Sige, magkuha sa ko gunting. Kani lang.
Kana kuha lang na oh, kanang dako oh.
Kani, kani, kani.
Guntinga lang siya diha.
Oh, humok lang din siyang ugat. So, duha.
Humok ra.
Nya kani.
Kanay katulo.
Ah, nya mura na sila nya kani usa to ni ni. Tanawang among gunting dili pang gardening. <laughs> Okay, so next.
So kani siya butang siya diha.
So kani siya ako na ni siyang i butang dire. Na na siya. Kay para dako na siya space. Maka-expand na in town. Okay. Tanga na to fresh nga mga yuta. Kaya aron na ay nutrients. Unsa kanino di ba kani tai sa kuan? Di ba ka nagyumos kay tai man na sa sa na love? Kabaw o baka? Mm.
Namuwak gani ni siya oh.
Namuwak bitaw.
Nya kani siya ilinya na lang ni.
O ilinya na lang ng tulo ka buok diha para managko sa sila deski sa kuan pataas nga kaang.
Hmm. Ah.
Para nice sila. Okay.
Nya kani i-arrange ni nimo diri no sa brown nya kuan.
Oh, i-arrange na nako sa brown nga kaang kani.
Hmm, kaning duha. Duha na lang ha, tulo.
Duha. Oh, tulo pa di ere.
Ah.
Akong brown nga kaang.
Pit na siyang puno.
Diri pikas. Diba uga na di kay to iyang kuan in town. Uy, ang yuta.
Hmm.
Silhiga na lang nang nagyabo-yabo. Kayla? Hi! Okay na. Puno na siya. Mhm.
Okay. Uh, okay na ni akong usa.
Okay na ato ni butang diri bi.
Butang dito tupad sa bugat sa siya kay dakog ka ah.
Tap tapad na to siya diri sa usa pod. Hmm.
So kanina sad ako ang itanom.
Dako na iyang sudlanan.
At least di na in taon sila masuffocate. Kanina sad.
Hmm, kanina sad among kuan ibalhin.
Di oy kari pa kunahon love.
Ah, kani sa di ay.
Oh, unya katoy balhin na nako na tagsa-tagsa ron.
Hmm.
Ay, hagbong-hagbong ta.
Para mo daghan ni siya mo sanay ba. Kay luoy kay sila dito ay gahuot.
Luoy taon kay kuan pa manggod na ang sudlanan panagikan sa pagpalit. Mo na nga gagmay nga gamay pang pud gyud na siya sa una. Ni dako ra. Okay. So tanom na nato rin ato ang
Niduot sa niya love.
ay duot. Mm. Oh. Na.
Puna sa siguro daan.
Punon o sa ikuan?
Oo, ay para di ka magsigunit ana.
Ama oh.
Hmm.
Pero suwayan lang sana ko ning usa nagunit naman jud ko. Hmm. Mutumba man siya da.
Gamay pa man og kuan.
Gamay pagbas. Tong punon. Diya nga side sa first.
Kani sila oh, nice kaayo oh.
Nice kay siya nga tanom no.
Hmm.
Nara ni barog na.
Kani pud siya kay mix. Itag mudaghan pa ni oy no.
Lagi. Para di masayang atong effort.
Mamatay ra di siya kuan winter.
Oh, mamatay siya pero suwayan ako siya og sud sa balay.
Sud. Hmm, butangan siguro siya kanang pampabuwak inig spring no.
Ni oh.
Basin day mo buwak pagbalik.
Basin pa di ay para di ta magsigig palit no.
Hmm.
Ganahan ba ko siyang color?
Butang do tanidaan be.
Ibutang daw love.
Kay para di ta maglisod unya.
Sige kay akong anaan oh.
Napabi duha diri.
Oh, wala ko na ako anda. Ang spacing nila ay. Nanigab ko na noon. It's okay. Ang hilang ka pinakadaplin lang ni siya.
Hmm.
Ah.
Na. Green hands man ka ka.
<laughs> Hopefully. Uh, noon ang akong mga gipang repot na nga buhi man so green ra siguro tagkamot. Mm. Sayang ko ning nangahagbo nga mga ayuta. O ato ning silhigon nga ibalik na to sa kaang. Okay.
Sige pa, dugangi pa.
Oh, dugangi pa idot love ha.
Hmm, ako mo iduot kay humok mo kay siya.
Humok ang yuta. Kuan kayo nindot kayo.
Sige.
Mm. So nunos tanom. Pero well, iyanam na oh. Na.
Okay.
Nice na siya tanawon.
Nice na siya, guys. Oh, diba? Bright idea. Okay, gwapa na. Kina akong tanom. So next kanina para sa ato ang oh, para sa ato ang pinalit.
Buwag-buwag ko na to gamay, no? Pero nana ra siya. Nani ra siya, ibalhin ra siya dito.
Pwede sad, love. Kay feel na ko mulabong raman siya.
Pwede ra, no? Ah.
Kay ako pa siyang buwag-buwagon basin mamatay na niya noon.
Mm.
So ako na lang na siyang tangtangon siyang styro. Nga i-transfer na ko diri ah. Ipatunga lang nako siya. Okay. Okay. Ato na lang i-fill ko daan ang usa. Okay, para diretso na og transfer. Hurot gyud ang usa ka sako, may gani duha ka sako among gipalit. Kay para natay spare. Kay dugangan nako to akong mga tanom nga nasa sud. Kay luoy na ta.
Wala to'y kuan, wala to'y vitamins sa ilang yuta.
Mm. Kuan na yung tawag kito ilang yuta. Uy, kanang uga. Mas uga pa sa love life. So kana oh. Okay. Karon ato na lang ni siyang kuan nun. Saan ka ni nako pag kuan no?
Mm, balhin.
Gision jud ni styro, love, no.
Pwede ra magdi, imo rang ibton. Anaon nimo, oh. Ibutang lang siya. Ako'y gunit be.
Ikaw.
Sige.
Ako anaon ha.
Ah. Ah. Ito kaya. Ah, hindi din naggamot di siya pag-ayos sa styro.
Gamot siya maayo sa styro. Ay, ka nice. See that? Basa siya. Bago ni siyang bisbis dito sa Canadian Tire. Hala, kagwapa. Makahappy.
Di mo siya buwagon.
Buwa ko na ko.
Pero sakto ra ana.
Wanna talk.
Ana ra siguro?
I wanna talk, mommy. Oh, then?
Here. Ana. Di, here. Dire, oh. Sige, butang. Mm.
Butang sa side ha.
There. There. Good job.
Para ma- ma-full ang iyang kuan.
Uh, sige pa.
Iyang pot.
Sige. Mama will, will get it. Mm.
Dirty na ka.
Dirty ni mong dress. Is it okay?
Yeah.
Ah, okay ra. Mm, sige.
You will wash it.
Huh?
You will wash it because
Oh.
Diri na sad sa side.
Sige, sa other side.
other side.
Diri sa side.
Careful.
Carefully.
All right.
Alright.
Good job. Okay, another one.
Diri na sad. Kini.
On the other side.
This one?
Yeah, diri na side oh.
Yeah. Mm, sige.
I want.
Mm, hold it.
Put it there.
Oh my god.
Oh my God.
Oh my God,
Mm.
Here?
kailangan diha.
Mm, apil-apil man gid ni siya. Mm.
Ah.
Mm.
Okay.
Oh.
Diri na po niya side atong ibali-bali be.
Other side again.
Mm. This side, this side ay wala pa.
Um,
Mm, sige.
are we gonna do the other one?
Mm, sige.
Yeah.
Okay, that's so much.
Sige, ikaw. Oh, oh careful ha.
This.
Mm, yeah.
Mm.
Again?
Yeah.
Again, oh, like that. Mm.
Ah.
Mm. Okay na. Stephanie!
On that one now.
Oh, wait, so.
Napa diri labo?
Ako sang i-fill tanan, okay?
Mm, mm.
Sige, sige, oh.
Mm.
Sige.
Diha sa side diha.
Oopsies.
Oopsies. Careful.
Na.
Good job.
Good job.
Mm.
More.
More. Mm. There.
Where'd I put it?
Uh, here.
Here.
Other side?
Mm, here.
Yeah, that, that side. Mm,
Uh-oh.
Okay.
that's okay.
Uh-oh. Okay. Fini na. Mm, the other one na sad.
We this one not finished yet.
Ako ra nang ipuno niya.
Need this one.
Okay. Kani, ayos sa. Ako sa ning ipton. Nice na.
I got a weapon!
Uy, matusok ka ha.
Ouch.
<laughs> Andera, ibton na ning mami, okay?
Mm, bi akong ganitan bi.
Ah, uh, kuan na ba ni oh kanang sari-saring kulay. Guniti love ha.
Mm.
Kay akong kuanon.
Eh, ana sa ana ang kilid, igsi ka kilid.
Mm.
Na. Mm, pikas na po di isa.
Where did it go? Where did it go? Where did it go?
Na.
Mm.
All right.
Alright. There you go.
Now it's pairing.
Yeah.
Mm,
Very pretty, be.
Yeah.
Ato na lang ning iyabo.
My foot.
Oh, unsa man imong foot?
It's okay.
It's okay? Ato na lang ning iyabo.
Can you wipe it in that? Okay.
po diri oh.
Where did it come from? Where did it go? Where did it come from? From now. Oh, too much.
Too much?
Yeah.
Other side.
Other side.
Hmm.
Another one is too much.
Mm.
Nice na. Man na. Other side to be. Dire. Puno na ba?
But I wanna help.
Finish naman.
I wanna help.
O tomorrow na sad.
No.
Okay. Mga yabo na na diya sa sound. But it's okay.
What's the other one for?
Kuwangan pa man diri love oh. Mag-abli pa ko no?
Pagabli kay butangan man po na itong kumpanya.
Hmm.
Yay!
Hmm.
Oh,
Buka ning <laughs> yuta eh. Ay! Mm.
I got a weapon.
Weapon.
I got
Mm. Okay, let's add more, Kayla. Come on.
Okay.
<laughs> Excited kayo.
Ah.
Yeah.
Mm, sige, this side na po oh.
That side. Sige. Careful.
Oh.
Dire, sa side nga gi-open ni Daddy.
Mm, dire.
Okay, careful.
Oh my God.
Yeah. That's okay.
Oh my God, it's okay. Sige.
Yeah, na.
Na, good job.
Uh-oh.
Sa other side po.
Other side na pod.
Ay, puno naman siguro.
Puno na? Oh, last na, last.
Hmm.
Other one?
Ah, dire. Di here.
Ay!
Oh no.
Here.
Oh no, Kayla.
Your dress.
Yeah. Mm,
Yeah.
There you go.
okay, it's full now.
Okay. That's it. Thank you. That's it naman. Mana, mana.
Mana, mana. Finish na biya na.
Finish na, oh. Be, asa na lang.
Will you care that too?
Oh, sige na. Finish naman.
I wanna do that one.
Wash hands na ka.
You wanna fill this one too?
It's filled naman.
Ah, dire ay kay kuwang pagamay. O sige, fill.
Mm, sige, i-fill. Mm, dara, oh.
Dire kana nga side.
Hold it, ha?
Hindi nga side, fill.
I can do it by myself, Mommy.
Mm.
Okay.
Let's do the, the that one.
That's okay. Sige pa, dugangi pa.
That's okay. A, a little bit more.
More pa.
Oh no.
Oh no, that's okay.
Uh, uh-oh.
Oh,
Oh, okay, other side pud be. This side na pud.
don't don't feel it too much. The the this one.
Mm, sige.
Uh-oh.
Mm-mm.
Okay.
That's it.
Come on.
That's it.
Thank you, Kayla.
Oh, those sides and those sides.
Oh, finish naman.
Uh, full naman.
Full na. Okay, wash hands na, Kakao.
Wow, thank you, Kayla.
Wow. Thank you for your help, Kayla. Nilakaw. <laughs>
Nice na siya.
Nice.
Nabalhinas ka ang.
Mo na na. That's it. That's it for our afternoon. Oh, di ay night time na deron kay alas otso na sa gabi eh. Daghang salamat sa pagtan-aw. Sunod na sad. Bye-bye.
Say bye, Kayla.
<laughs> Say bye.
Bye!
<laughs> Magbo-bo-bo-bo sa atas atong mga gipang repot, no. Kay aron ma relax sad ni sila. Nya, wa mo ko'y rigadira. <laughs> Aw sana rigadira. Ah, mao lang ni akong gamiton, guys, magkaus-kaus lang tagbalik-balik. Nya kaning kaning mga kanina ko. Ako ni silang isay dire. I was thinking dire. Nya dugangan pa ni nako usa. Kay napong ko'y usa ka kaang. Sayang man. Mm. Pero bag-o ba ni sila gibubuan dito, love?
Mm, anak, anak mo guna basta imong ibalhin kay bubuan man jud nimo.
Basa. Ah.
Mm.
Oh. Diba na ko'y munting garden. Diri sa akong balcony. Makahappy. Mm. Okay.